Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon po ako ay nagbabalik na naman at isa na namang panibagong video ang ating ituturo sa inyo para sa araw na ito dahil ngayon po ay Lunes at bukas ay pwedeng pwede ninyo itong gawin bago po kayo matulog. So ito po, pwede naman gawin kahit anong araw, kahit anong araw bago tayo matulog. Basta po buo ang inyong paniniwala, buo ang inyong tiwala, ngunit mas mainam pa rin po ang gagawin natin ito ng Martes or kaya naman ay Biyernes. Ngunit pag wala kayong time ng Martes at Biyernes, ay maaari naman ng kahit anong araw bago po kayo matulog. So ito po ay isa na namang pamamaraan upang lagi tayong maalala ng taong ito. Ngunit tiyakin mo lamang, baka naman kasi si ex mo ang patungkulan mo nito pero ang iyong ex ay mayroon ng pamilya. Huwag po natin itong gamitin guys sa mga taong pamilyado na, sa lalong-lalo na kapag nakikita mo naman na masaya na sila sa kanilang mga pamilya. So if ever po na ganun ang nangyari, mag-move on na lang tayo dahil po tinitiyak ko po sa inyo na mayroon pong taong mas deserve para sa iyo. Gamitin mo lamang po ito sa totoo ninyong karelasyon. Pwede ito sa babae to babae, lalaki to lalaki, as long na kayo ay magkarelasyon or nagkaroon ng relasyon at pareho kayong malaya pa sa isa't isa. Kumbaga, wala pa kayong mga sabit, hindi pa kayo kasal, lalong-lalong hindi pa kayo, wala pang anak. So, napakadali po lamang ng ating gagawin. So, bago po tayo matulog, or habang nakahiga na tayo guys, sa ating mga higaan, ang gagawin po lamang ninyo, ang unang-una po ninyong gagawin ay mag-meditate ka muna. Mag-meditate ka muna, pakaisipin mo ang taong iyong patutungkulan nito, pakaisipin mo yung taong ito, pakaisipin mo yung masasaya ninyong mga sandali, yung mga masasaya ninyong pinagsamahan. Kasi guys, habang ito ang iniisip natin, ay mas lalong nagiging mas maalab ang pag-ibig na ating mafe-feel kapag ito po at ang mga kasayahan na ating mararamdaman ay mafe-feel po natin yan habang iniisip ninyo ang inyong masasayang nakaraan ng taong ito. Pagkatapos, habang iniisip mo, ay isabay mo rin ang pag-isip sa kanya. Hanggang sa dumating sa point na para ba talagang kinakausap mo na yung taong ito na parang nandyan na siya sa iyong harapan. Kapag nangyari na po yon, ang unang-una po ninyong ilagay ang inyong left hand. Ang inyong left hand, sapagkat ang ating pong left hand muli ay konektado ng ating mga puso.
Kaya ang iyong palad ito sa ating left hand ay ilagay mo ito sa iyong dibdib, sa bandang puso. Ang iyong left hand at saka mo ipatong ang ating kanang right hand dito sa iyong puso. At pagkatapos ay bigkasin mo ang kanyang pangalan ng isang beses. So halimbawa, Robert Durnan, sabihin mo, "Robert Durnan, ikaw ay mababaliw ng pag-ibig sa akin. Lagi mo akong maaalala lahat ng oras at panahon saan ka man mapunta." So ulit-ulitin mong bigkasin iyan habang ang iyong mga kamay ay nakapatong sa iyong dibdib. Ngunit bago po ang lahat guys, kailangan left muna ang ating uunahin bago natin ipatong ang ating kamay sa ating dibdib. Pagkatapos ay paulit nating usalin ang kanyang pangalan ng 21 na beses, kasunod po ang ating kahilingan. So kagaya nga po kanina, sinasabi ko, halimbawa ang kanyang pangalan, Robert Durnan, ikaw ay mabalbaliw ng pag-ibig sa akin. Lagi mo akong mamimiss at pakakaisipin sa bawat sandali saan ka man mapunta, ako lamang ang magiging laman ng iyong puso at ng iyong isipan. Muli, bigkasin mo muli ang kanyang pangalan at isunod mo ang iyong kahilingan hanggang sa matapos ang 21 na beses. Ayan po lamang guys, simpleng pamamaraan ngunit epektibo, lalo na kung atin itong samahan ng 100% paniniwala. At muli nga po, paganahin natin ang ating law of attraction at ang ating diwa dapat ay nakakunik sa ating mga ginagawa. Dapat po konsentrasyon ang higit na natin kailangan dito at ang ating paniniwala. Ayan lamang po guys, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.